Yan guys, ang lagay ng EDSA Pasay. Ngayong araw ng Sunday. Super traffic guys. Ang daming pasahero guys oh. Yan, siksikan na guys. Mga biyaheng ano, pa south. Super traffic. Yan. Magbaon ng mahabang pasensya guys. Kasi kung wala kang pasensya, wala. Ay, ganito ang haba dito ang pila. Ang daming pasahero guys. Tiyaga-tiyaga na lang sa pila guys. Wala atang mga bus. Ayan, dito din sa may Pasay. Pasay Terminal, biyaheng south. Kaya iba, ba, biyaheng norte guys.